Pag masakit ang ngipin nyo, ah, hanapin nyo si Barkada. Idol, at si Barkada ko, mayroon ako kahapon kinain, itatanong ko kung kinakain ito. Ito Barkada, tingnan mo muna itong kinain ko kahapon. Yan mo. Yan o, yung bunga na yan o.
Hmm.
Kinakain nyo yan?
Hmm.
Ha?
Kinakain ba namin yan?
Ah, kinakain nyo. Oh, sarap ano? Oh, kaya din sa mga taga-bundok dyan. <laughs> Ayos ano?
Hmm.
Oh. Talagang, oh, ayan, ayan oh. Oh. Oh, ayan oh, nagtanong tayo. Kinakain daw nila yan. Sarap ano?
Sarap din yan.
Makati sa labi.
Parang gabi din.
<laughs> Parang gabi din.
<laughs>
<laughs> Ayan, makakuha sila ng ang tawag ko kunin yan?
Ikmo.
Ikmo. Binabangot yan sa tuyo. <laughs>
Gulay.
Ayan, dito, dito sila.
Sana na.
Ayan oh, kain-kain ko talaga idol oh. Talagang sarap ng pangain ko ano.
Talagang parang pinya din naman ay.
Oo.
<laughs>
Ginawa, paano baga pagkain yan? Ginawa mo daw ako.
Hmm.
Ano yan? Ano yan?
Si Ikmo.
Hindi yan. Hindi ako natanggap niyan.
<laughs>
Oh, gawan mo ko ng ano, dahon laang. Buhay lang yan dyan, mapabayad pa. <laughs> Ay mga idol ah. Tama natin si Barkada oh. Yung hindi nakakahilo ha. Ano yan? Susa yata yan. Nilalagay mo. Apog. Tapos,
Bunga.
bunga. Ayan. Ah, testing tayo mga idol dumali nito.
Ano, matabako ka.
Ito, yung, yung maliitan mo lang. Yung maliit lang, mukhang may maliit dyan. Yan. Tapos yan ang, ano, tiklupin mo.
Tabako.
Oo. Mag-complete rekado tayo.
<laughs>
Tingnan natin idol kung anong lasa nito. Yan o. Gilaw. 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 Ayan. Pala. Tabako, ikmo. Yan. Tapos, anong tawag doon? Apog.
Mm.
Ayan na, siya na ito. Ito na mga idol. Palpakan na natin ito, idol, oh.
Yan ito.
Ano ito? Anong epekto nito sa ano katawan?
Sarap yan. Pang ano sa ngipin yan.
Pang, ay, wala mga ngipin. Marpil na yan. <laughs> Pampadilaw.
Pang pagbahit ang ngipin.
<laughs> Pag masakit ang ngipin.
Mm.
Ayan, oh. Diba, diba eh. Pag masakit ang ngipin nyo, ah, hanapin nyo si Barkada. Manghingi kayo ng ganito at talagang, ayan, oh. Okay, testingan natin. Nakakahilo ito.
Mm.
Ay! Oh, may laglag ako sa ilog nito. Sa tulay.
Ang gano'n nga yan.
Mm. Mm-hmm.
Sige bako.
Nga nga na. Himag nga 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 na, idol. <laughs>
<laughs>
Ayan, ano yun yan? Putulin yung puno para may balikan kayo.
Hmm.
Ayos nga naman, idol. Hmm? Sabay ano, mayroon dito nagtalo, idol.
Hmm.
Sabi nung nagtatalo ay, ay, ayos ayusin mo niya. Kuspa ka ng kuspa. Tagain ko niya yung gusto mo. Sabi nung nagnganganga ay, alangan naman lumuding ko ito.
Mahalang.
<laughs> Masarap nga ang lasa, mahalang-halang na matamis-tamis.
Hmm.
Ang mag nakakatamis doon yung tabako.
Tabako.
Mm. Ayan, dami niya, no? Libangan nila yan dito sa ano, probinsya. Yan ang ano nila, pinakang uh, mirindalan sa alas sa ala, sa ano bago magkape. Yan, mga alas nuwebe.
Um, pag may merindalam.
Mm, palpag na yan. Mirindalan. Mm.
Ang basket.
Yan basket ano? Mm, katin mo na yan. Kaya lang, hindi ba natutuyo yan?
Ang imang na.
Ha?
Hindi.
Hindi. Hmm, daming anong ubusin yan, ano?
Huwag ang ubos ng mga gaong.
Mm.
Saka puno.
Mm.
Saka talbos.
Yan pa yan, ayun. Oh. Ayun. Ayun pala. Yeah. Medyo na ni barkada. Oh. Pero ang pinakaanong kinukuha niya, mga talbos?
Hindi.
Kahit ano?
Mga pangalawa.
Ah, pangalawa dun sa talbos?
Hmm.
Hmm. Hindi ibig sabihin, hindi naman lahat yan.
Hindi.
Hmm. Nga dun, nakanganga nga man.